Hello, hello mga B! Another day, another vlog. Yan, pupunta po kami ngayon sa Mega Mall kasi po bibili ko ako po ng aking damit po. Sama si Mami ay Mama La. Mama La, hi ka po. <laughs> Hindi kasama si Papa Lolo. Na, nandun siya sa Nueva Ecija. Ako.
Puro na nga, sa ano eh.
Oh.
Puro nga tsinelas sa black eh.
Si Mami, nandito na po pala tayo sa elevator. Tignan na natin si Mama La. Ay, nandito na pala po siya. Yan. I G floor na natin.
Ano?
Hey, Mami, habol na tayo sa elevator, sa ano, M R T. Lamig. Hindi lamig. Look na, look na, look na, look na, look na, na. Punta na tayo doon. Hallway. Oh. Hi, Mother.
Hindi ka naman.
Nakita ko po yung sarili ko. Sabi ko, sabi ko ma.
Sa T V mo?
Hello, hello mga B. Nandito po pala tayo sa M R T. Yan. Ang puno ng M R T mga B, kaya hindi kami sumakay. Next, next train na lang kami. Hmm. Ano, wala. Wala si Butter, oh. Si Butter. Magandang dilag. Si Mami. <laughs> Yan, mag... Ayun na pala yung train mga B. Papakita ko po sa inyo. Ayun po mga B yung kabilang train. Ang ingay! Yung kanina po, puno dito. Ma- mga B dyan, puno dyan. Tapos dito, hindi naman puno. Yan lang yung puno. So yan, ganun, ganon, ganon.
Naalala ko na nagkain tayo.
True. Wow!
Kaya una pa siya sa amin.
Napakasakay pa po ibang mga pasahero, pakiayos na lang po natin.
Mother.
Mother. <laughs>
Ma, ma, tignan mo po ang ngipin ko. Tignan ko sa unahan.
Oo. Huwag mo muna pa anuhin.
Hi. Ah, kung malalim pipick upin mo. <laughs>
Mapadala.
Ay, dito, para po ano, dito na loob.
Para humingi babigyan.
So yung mga babe, papasok na po pala tayo sa Mega Mall. Yan. Ma, may bagong kotse na sila, ma. Tignan natin, ma.
Nagkabot na.
Ma, tignan natin kotse nila, ma. Yan, tignan tayo sa Mega Mall.
Amy.
Ma, tignan mo kotse nila, ma.
Hello, good afternoon.
Okay. Ma, tignan niyo po kotse nila, ma. Ah, yan yung isa, yung isa.
Parehas lang yan, no?
Tignan mo, ma. Isa. Tignan natin yung... Hindi. Ay, huwag mo na.
Anak, pera muna kami.
Ayan. Papun- Saan tayo pupunta, mami? Anong
Department store.
department store? Ano tayo ng mga damit doon?
Ano pala sa ilalagay dito?
Ah? So mga bayan, dito po pala tayo sa, sa department store nila. Yan, hanap na tayo ng mga sandals at saka damit, <laughs> mga pambata. Okay po pala tayo sa third floor. Nandito pala yung escalator nila. Aray ko. <laughs> Yan. Wala tayong muna bibilin. Diba? Yan, bibili lang yung mga importante. Ano yun? Please.
Hmm. Papunta tayo na sa taas. Yan. Nilagay na rin sila Christmas tree. Ganda ng drone nila. Yung mga baby, bili na po pala si mama ng sandal. Dito sa kids store. Mga baby. Ito na po pala tayo sa kids store. Wala sa'yo po. Yan. Barbilot, barbilot. Barbilot. Ma, ito, ito mga white po.
Ano sa pamo?
Sige po. Yan, upo lang tayo.
Ayun na, parang iyan yan.
Yan, di ba? Yan, yan, yan. Yan, yan.
Kali ah.
Ah, naghahanap sila. Hahanap tayo ng maano natin doon. Yan.
four ninety. May size six kayo parehas ko to.
X. May size six po. Begging you. Hands up, yeah. So yung mga bay, tapos na po pala kami mamili. Damit na lang. So yung mga bay, pupunta na tayo sa may pabilihan ng mga damit. Bibili na po pala ako ng damit. Tara na mga bi. Ayan, nandito na tayo sa escalator. Yan. Yan, papataas na po pala tayo. Oh, yan. Nandito na po pala tayo.
Wala na pala kalat to, lobat na.
Yes. Opo, lobat na.
Lobat na pala yan.
one percent na lang po eh kasi. Hala, ang ganda. Ang ganda. Ang ganda!
T-shirt yan.
Ang ganda. Mahanap lang tayo mga bi.
Mga B, mahirap maghanap. Size mo na ipatanda.
Saan po? Maltara na mamala. So mga bi, naghahanap pa tayo. Mamala, bagay ito kay Tita Mel. Um, naghahanap pa po pala tayo ng yellow na short.
Yan, nagbabayad na si Mami. Hintay-hintay lang tayo dito. Tara na. Tapos na po pala tayo. May ano din siya, may T V.
Mm.
Tapos pwede din lakasan yung music.
Bibili na ba natin? Mm. Kunin mo na. Kung meron pa ka na ng kontrata.
Sige po.
Gusto ma'am.
Sabi, palabas na po pala tayo. Ayan. Ay, M R T na tayo.
Kaya mo ba? Para sa'yo? Ay, huwag mo. Baka ako mag ako. Nakakatulog.